Yan. Wala yung black. Yan. Nasalinan ko na ng black to. Puno na yung tank pero wala pa rin. Tapos nag-head clean na ako kanina. So guys, welcome dito sa channel ko. Na meron po tayong printer dito, yung Epson L one twenty. Ang naging problema nito, uh, walang lumalabas na black. So sa video na to, ipagkukumpara ko yung, yung sa Canon, yung kino-convert pa sa C I S S. O yung modelo niya ay Canon I P Canon I P uh, two seven hundred. Tapos ito yung L one twenty. So yung Canon I P two seven hundred, ano yun ah, yan yung pinaka murang printer na makikita nyo sa market. Tapos ito, etong L one twenty, ito yung pinakamura na nasa market ngayon. L one twenty o L one twenty-one, halos parehas lang siya. Nagbago lang yung tank niya. So ito, subukan na natin kung ano yung problema nito. Ipapakita ko. Tapos kung paano ko uh, lilinisin. Aside po dun sa ano, hinhead clean ko na to. Pero yung black, ganun pa rin eh. So ang nangyari dito, uh, yung tangke sa black, uh, madami kasi akong piniprint. So nakalimutan ko nang magsalin ng black ink dun sa tangke. So wala nang na-absorb na black. Kaya nawala na yung black. Nung nagpiprint ako, unti-unting nawala yung black. So mag-test print muna tayo. Yan. Mag-test test print tayo. Titingnan natin kung ano yung magiging problema. So ito yung pinrint ko. Yan. Yan. Wala yung black. Yan. Nasalinan ko na ng black to. Puno na yung tank pero wala pa rin. Tapos nag-head clean na ako kanina. Wala pa rin. Oh, ito pala. Ano, parang guhit lang yung nangyari. Pero pure black siya. Wala. Nasalinan ko na, tapos na-head clean ko na. Wala pa rin. Yan yung nangyari. So, anong kailangan natin uli? Itong syringe. Tsaka screwdriver. Kailangan natin buksan.
Hmm. Tanggalin natin yung mga tornilyo dito, tsaka yung sa likod. Solid na solid pa yung mga color, yung black lang yung wala. Tanggalin yung takip. Yan. Alisin natin yung cover. May tornilyo pa to. Yan. Alisin natin yung tornilyo. Meron pa ba itong tornilyo? Oh, meron pang tornilyo dito sa baba. Tsaka dito rin sa likod. Alisin natin yan. So, naalis na. Balik natin itong takip. Baka matapon kasi. Balik natin. Yan. Ibalik natin siya. Yan. Wala na. Alis na. Bali yung sa likod na lang. Yung tornilyo. Ah, wala pala. Dito lang sa taas. Yan. Tornilyo sa taas. Tanggalin na natin to. Patayin muna natin. Yan. Alisin muna natin yung U S B. Tsaka yung power cable sa likod. Alisin natin. Yan. Inalis ko na. Then, aalisin tong takip. So, kung may luma kayong P B, P V C I D, yun yung pang, pang hikwat nyo dito. Yan. Tanggal na. Same din dito. O, pero pwede na tong ano eh. Tanggal. Yan. Yan, natanggal na. Huwag nyong pwersahin. Gamit kayo nung lumang P V C I D. So, ano yung gagawin nyo dito? Dito sa waste hose.
Yan, dito sa waste hose, itong waste hose na to, kunin natin yung, yan, tapos higupin natin gamit yung syringe. Yan. Mas isa pa. Isa pa uli. Pa uli. Hanggang may lumabas na ink. Yan. Yan. Balik natin. Balik natin dito sa, yan. Tapos mag-head clean tayo. Pwede natin i-open yan kahit hindi nakakabit yung takip. So, ikabit natin yung U S B cable tsaka yung power cable para matest natin. Then, itong power cable. Nasa likod yung saksakan niya. So, mag-test tayo. Lagyan natin ng scratch paper. Nasira na kasi yung ano, yung dito, yung sa paper tray, kaya ito lang yung ginagamit ko. Yan. Testing tayo ngayon. I-open natin. Iwasan natin hawakan yung board. So, after nyong ma, ano, mahigop dun sa likod, sa waste tank, uh, i-head clean nyo dun sa software ng Epson sa utility maintenance. Ayan. Ito yung utility maintenance. Sa properties yan ng printer. So, naituro ko na rin po yan. I-right click nyo lang po yung printer. Tapos, sa printing preference, hanapin nyo yung model ng printer nyo. Then, yan yung maintenance. Yan, ulitin natin.
Maintenance. Then, head clean. So, nasa ko na kanina dun sa likod sa waste tank. Start natin. So, ayan na po. Ah, uh, nag-head clean na. So, kanina wala pong black. Nung nag-test tayo, wala. Ayan. Ang tips ko lang, huwag niyong kakalimutan na masagad yung ano, yung tangke nyo. So, huwag niyong kakalimutan pag nabibisi kayo, nagpiprint kayo ng marami, nakakalimutan po natin yung tank kung puno, kung puno pa, kung puno ba ito o malapit na maubos. So, kailangan po chine-check nyo regularly. Tapos pagkatapos nito i-clean, i-print na natin tong pattern na ginawa ko para mas kitang-kita natin yung uh, black, cyan, uh, yellow, and magenta. Yan, nag-head clean na siya.
Sige lang pala, humiwalay na.
So, na-head clean na natin. Tetest na natin yung ginawa kong pattern. Ayan. Tingnan, na, tingnan natin kung mabubuo na yung black. So, nag-print na ako. Antayin na lang natin na lumabas. Ito yung kanina. After natin masak dun sa waste hose sa may likod. Tsaka nag-head clean tayo. Ayan. Buo na uli yung kulay. Meron na uling black. So, ito yung pwedeng paraan. Tapos, pwede rin ata yung ano eh. Pwede rin gumamit kayo nung ano, yung resetter. Meron yung, meron yung ano eh, option na ano, charging. So, marami rin mauubos na ink doon kasi magcha-charge siya. Pupunuin niya yung damper ng ink. So, ang nangyari lang dito, naubos yung damper, naubos yung ink sa damper, yung kulay black. Kaya, pag nag-print, nawala na yung black. So, guys, uh, pa-subscribe na lang at pa-hit na rin ng notification bell para ma-update kayo sa mga video na ina-upload ko. Uh, maraming salamat po.